Ikaw ba ay isang delivery rider sa ibang platform at gusto mong lumipat bilang isang Grab delivery rider o gusto mo lang mag-apply sa Grab para gawin itong side hustle? Para sa iyo ang video na ito. Para maging isang Grab delivery rider ay dapat mong unang gawin ay mag-follow sa 2W ka Grab official Facebook page para lagi kang updated kung kailan sila magkakaroon ng hiring at caravan. Mga requirements para sa mga cyclist: 1 bicycle, 2 NBI o police clearance, 3 valid government IDs at 4 bicycle picture, siguraduhin kasama ang sarili. Para sa mga motorcycles, 1 driver's license, 2 motorcycle OR, CR, 3 NBI o police clearance, at 4 motorcycle picture, left, right, front at back. Kung hindi Metro Manila ang address sa driver's license o valid government IDs ay kailangan ng barangay clearance na Metro Manila ang address. Kung hindi naman sa'yo nakapangalan ang motor, magdala ng authorization letter with owner's government IDs at tatlong specimen signatures. At kung 56 to 65 years old ka ay magdala ng fit to drive medical certificate. I-click ang link sa comment section para simulan ang iyong application, o scan ang QR code. Hintayin ang text message ng Grab para sa update ng iyong application. At kung umabot ka sa part ng video na ito ay huwag mong kakalimutang mag-like at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa aking mga videos. Salamat sa panonood.